Pangunahing layunin ng pagsasampa ng Motion for the Determination of Probable Cause ng mga sangkot sa pork barrel scam ang malaman kung tama ba ang naging desisyon ng Ombudsman sa mga kasong isinampa laban sa kanila. Bunsod nito, may mga nag-iisip kung isa ba itong delaying tactic ng mga akusado. At matapos ang pagdinig sa Judicial Determination of Probable Cause, dapat din bang maging agaran ang paglalabas ng warrant of arrest laban sa mga naturang isinasangkot sa kaso? Liliwanagin, liliwanagin po sa atin yan ni Mister F O I himself, dating Congressman Erin Tañada from Our Insight.
Magandang gabi, mga kasambahay. Pagkatapos na maibunyag ng Commission on Audit o C O A ang pork barrel scam, sampung buwan na ang nakakaraan. Nagsampa ang Ombudsman ng kasong pandarambong o plunder laban kina Senador Juan Ponce Enrile, Senador Jinggoy Estrada, Senador Bong Revilla, Janet Lim Napoles at iba pa nito lamang June six, twenty fourteen, Biyernes. Habang Lunes, June nine, twenty fourteen naman, sinampa sa Sandiganbayan ang kasong graft and corruption laban pa rin sa mga nabanggit. fifteen counts ng graft kay Senador Enrile, sixteen counts ng graft kay Senador Revilla, at eleven counts naman ng graft para kay Senador Jinggoy Estrada. Biyernes, June thirteen, twenty fourteen, iniraffle sa Sandiganbayan ang mga kaso ng tatlong senador at ito ay napunta sa tatlong dibisyon sa Sandiganbayan. First Division ang didinig sa kaso ni Senador Revilla, Third Division ang kay Senador Enrile, at ang Fifth Division naman kay Senador Estrada. Dahil kasama si Janet Lim Napoles sa tatlong kaso ng mga senador, kailangan niya ng abogado sa tatlong dibisyon. Wala pang isang oras pagkatapos ng raffle nang malaman ang mga dibisyon na didinig sa mga kaso ng plunder at graft and corruption ng mga senador at iba pang mga akusado. Naghain naman ang mga abogado ng mga akusado ng Motion for Determination of Probable Cause and Motion to Suspend the Issuance of Warrant of Arrest pending Determination of Probable Cause. Ang ating tanong, dapat bang maging agaran ang paglalabas ng warrant of arrest at ituring na delaying tactics ang mga motion na hinain ng mga akusado kaya hindi na ito nararapat bigyan ng pansin ng Sandiganbayan?
From our insight, dapat sundin ng Sandiganbayan ang naaayon sa batas at huwag magmadali sa paglalabas ng warrant of arrest para hulihin ang mga akusado. Darating at darating tayo dyan kung ang papeles at ebidensya na hinain ng Ombudsman ay kumpleto. From our insight, bagaman sa unang tingin, maaaring sabihin na delaying tactics ang ginagawa ng mga akusado, pero ang ginawa nilang paghain ng Motion for Determination of Probable Cause at Motion to Suspend the Issuance of Warrant of Arrest pending determination of probable cause ay hindi labag sa saligang batas. Sa katunayan, ang ginawa ng mga abogado ng mga akusado ay protektado ng saligang batas para lubos naman nilang maprotektahan ang mga karapatan ng akusado laban sa kapangyarihan ng Estado. Dapat masiguro ng Sandiganbayan na ang due process na karapatan naman ng mga akusado ay hindi mababaliwala. Ang motion for the determination of probable cause ay para malaman mula sa Sandiganbayan kung tama ba ang naging desisyon ng Ombudsman sa mga kaso kanyang sinampa laban sa mga akusado. Ibig sabihin, ito ay kung ang ebidensyang hawak ng Ombudsman sa posibleng pagkakasangkot ng mga akusado sa krimen ay sapat para maunawa ng isang karaniwang tao. Gayun din naman, kung sa pagtingin ng Sandiganbayan ay tama ang hakbang na ginawa ng Ombudsman pagkatapos ng pagdinig sa mosyon, kasunod na ito ang paglalabas ng warrant of arrest. At kung sa tingin naman ng Sandiganbayan ay hindi tama ang hakbang ng Ombudsman, karapat-dapat at tama lang na ibasura ang mga kaso laban sa mga akusado. Muli po, ako ang inyong kasambahay, dating Congressman Erin Tañada, and this is From Our Insight.